Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakatakdang ipagharap ng Commission on Elections o COMELEC ng disqualification cases ang nasa tatlumpung kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon kay COMELEC Director at pinuno ng Task Force Anti-Epal Nick Mendros, ibinase ito sa naging tugon ng mga kandidato sa ipinadala nilang show cause order kamakailan dahil sa premature campaigning. Kinumpirma rin ni Mendros na bukod sa nasa tatlumpung disqualification, may inihahanda pa silang kaso sa iba pang mga kandidato. Nauna na ring inihayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na plano nilang resolbahin ang disqualification cases bago sumapit ang araw ng halalan sa October thirty. Itinakda naman ng poll body ang summary proceedings sa Lunes, October two at inaasahang matatapos sa loob ng dalawang linggo. Sa pinakahuling datos ng COMELEC, higit sa dalawang libong B S K E candidates ang pinadalhan na nila ng show cause order at nasa apat na raan lamang ang sumagot. Lima sa bawat sampung Pilipino ang hindi kontento sa pagpapatupad ng K twelve Basic Education Program. Sa second quarter survey ng Social Weather Stations o S W S na may pamagat na Public Opinion on the Philippine Education System, nasa fifty percent ng respondents ang negatibo ang pananaw sa K twelve, habang thirty-nine percent lamang ang nagsabing pabor sila sa naturang curriculum ng DepEd at nine percent ang undecided. eighty-nine percent naman ang pabor na ibalik ang dating simula ng klase sa buwan ng Hunyo. Ginawa ang survey sa one thousand five hundred respondents noong Hulyo sa pamamagitan ng face-to-face interviews. Posibleng i-anunsyo ng Malacanang sa mga susunod na araw ang bagong Agriculture Secretary. Sa isang panayam, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may shortlist na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para italagang Agriculture Chief. Sa katatapos na cabinet meeting, kinumpirma ni Bersamin na nagpahiwatig ang Pangulo na mahalagang magkaroon ng regular na hahawak sa naturang pwesto sa gitna na rin ng problemang kinakaharap sa sektor ng agrikultura. Ayaw namang pangunahan ng opisyal kung sino man ang napupusuan ni Marcos sa naturang pwesto. Sa ngayon ay ang Chief Executive ang tumatayong Agriculture Secretary. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.